Siyang gawin mag-isa. Kahit papano, meron naman tayong konting idea sa paggawa ng bahay. At kung makikita niyo po, dito na po tayo nagpipintura sa pader. Sa kitchen area po ito. Hello guys, halina't ituloy na nga natin ang ating paggawa ng aking munting bahay na ito.
Wow!
Ayan, kita niyo naman, nagpapalitada po ako ng pader dito po sa aking lababo kasi hindi pa siya makinis. So, papakinisin natin siya. So, diba?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Kita niyo naman. Nilalagyan ko na siya ng semento, pinapakinis-kinis ko na siya ng konti para maganda naman siya tingnan. Ako lang po ang gumagawa ng bahay ko na to kasi retouch-retouch lang naman po ang mga gagawin. So kaya ko naman siyang gawin mag-isa. Kahit papano, meron naman tayong konting idea sa paggawa ng bahay. Kaya alam ko naman pong gumawa. At heto na nga po, akin na pong nililiha itong natapos ko na po na masilyahan na ceiling. At piniprepare ko na po ito para pinturahan na po natin ito maya-maya. At nagkalat na nga po ang mga dumi, alikabok. At kita nyo naman, ang dumi-dumi ng ating flooring. At maging ako, naliligo na rin po dito ng dumi. At take note nga po pala guys ha, pagkatapos niyo pong liyahin yung minasilya niyo po sa pader ay kailangan niyo pong punasan po ng basang-basahan yung pader na pinagliliyahin niyo po. Kasi po meron po siyang alikabok. So wag niyo po siya agad-agad na pipinturahan dahil marumi pa po yung pader. So may mga alikabok pa siya at mababaliwala rin po yung pagpipintura niyo kapag ito po yung may alikabok. So matatanggal din po yung pintura. So kailangan po mapunasan niyo po ng basang-basahan yung pader na pinagliyahan niyo po. Okay guys?
Yeah, boy.
At kung makikita niyo po, dito na po tayo nagpipintura sa pader. Sa kitchen area po ito. At minamano-mano ko na nga po siya ng brush ng pintura dahil napaka-sensitive po ng pader na ito. Dahil nalalaglag po yung minasilya kong skim coat dito sa pader. Kaya minano-mano ko na po siya ng brush. Kasi kung gagamitin ko yung roller paint natin, malalaglag lang po ng malalaglag yung ating minasilya. So, tatagalan tayo ng tatagal. At dito naman po tayo gagawa sa labas ng aking bahay, sa parking area po. At kung mapapansin niyo po, nililiha ko na naman po siya. At paulit-ulit lang naman po ang gagawin po natin. Mamasilyahan, liliyahin, tapos pupunasan yung pinagliyahin para maging malinis po yung pader. At pagkatapos po, kung makikita nyo naman ngayon, pinipinturahan ko naman po siya ng puti. Tapos ko na po yan punasan ng basang-basahan po. Kaya white naman po ang ilalagay ko. At antabayanan niyo po kung ano po ang ilalagay ko na color dito. Sige. At kung makikita niyo po, color yellow po ang nilagay ko po dito na kulay sa labas. Pero ang totally na tawag dito ng mga pintor ay Happy Days na color. At kung bibili po kayo sa tindahan ng ganitong color, ang sasabihin niyo po ay Happy Days. At sa isang saglit na nga lang po, matatapos na po ang pagpipintura natin dito sa labas, sa parking area po natin. Siya nga pala, paki-like and share na rin po itong video na to. At sa mga hindi pa po dyan naka-follow at naka-subscribe, please subscribe na po. Thank you!
May pintura ka man? May pintura man daw siya eh. Tulungan mo ako? Sige. Thank you.
A few inches later.